Ang mga kongresista sa SMNI anchor na si Eric Celis na tumangging pangalanan ang source ng kanyang balita tungkol sa higit 1 bilyong pisong travel fund umano ni House Speaker Martin Romualdez. Sa pagdinig ng Legislative Franchise Committee kanina, sinubukang pigain si Celis na ilantad ang kanyang source mula sa Senado. Pero imbis na umamin, hiniling niyang burahin sa records ng Kamara ang mga sinabi niya tungkol dito sa unang hearing. Nalabag daw kasi ang kanyang constitutional rights. Dito na napikon ang mga kongresista.
No, your manifestation is out of order.
I am requesting.
Do not lecture us about the rules of this committee and the House.
No, I am not lecturing. I am standing up for my right.
Mr.
I am
Ayan o, imagine, napikon. Yun yung term na ginamit, napikon. Question, kapag ka ikaw ba'y mambabatas, dapat pikon ka? Pag ikaw ba'y mambabatas, dapat eh medyo malambot ang puso mo? Paano kayo humaharap sa debate kung mga sensitive kayo? Aba, eh mas entitled pa kayo sa mga entitled na mga millennials ah. Yung mga bata kayo, sigurado ako mas matatapang pa yung mga magulang ninyo at mga teacher ninyo. Pero ngayon, konting ano lang sa inyo, porket nasa posisyon kayo eh, out of order, point of order.
Standing up for my right.
Remember, we might cite you in contempt.
Then so be it.
Yun na yung panakot nila. We might cite you in contempt. Diyos ko, NPA yan. Tuwang-tuwa pa yan na ikulong mo yan. Yan ang malaking kaibahan ninyo. Alam mo, si Senator Bato noon, meron siyang hearing. Binastos-bastos siya sa Senado mismo ni Raul Manuel. Ang gusto ni Raul Manuel, i-contempt mo ko para <laughs> lalo akong sumikat tapos lalo, lalo kaming magalit sa'yo. Anong sabi ni Bato de la Rosa? You're gonna say those words here? Wala kang respeto? Gusto mo i-contempt kita para sumikat ka? No. I will not dignify it. Hindi kita i-contempt dahil sigurado ko, yan lang ang gagamitin mo para mas lalo kang sumikat. Itong mga Congress, yun ang panakot nila. We will cite you in contempt. Alam mo, simple lang naman yan eh. O, di ba, ano, syempre kasi, katulad niyan, ngayon lang naman siya nagpunta sa Congress. Halimbawa, kung ako mapatawag, wag naman po sana. Halimbawa, ako mapatawag diyan, tapos, syempre hindi ko alam yung mga rules ninyo. Kayo, mga ilang termino na kayong papalit-palit kayong mga congressman, araw-araw kayong nagsisession. Alam ninyo kung ano yung decorum dyan. Although sinabi na sa akin, oh, dapat ganito, dapat ganyan, dapat ganito ha. Pero hindi mo yun dahil nga hindi ka sanay sa environment dyan at napapansin mo na tinatapak-tapakan ka, sasagot ka. Kasi hindi ka naman kriminal eh. Wala ka namang kaso eh. Bakit hindi ka nila papayagan magsalita? Eh kung yung korte nga eh, minsan pinapagsalita ka pa ng kahit gaano kahaba. Tapos ito, hindi, ano, tatakutin ka, ipakukulong ka. Ayan o, ang dami nila, lahat ng malalakas na mga congressman nandiyan dyan.
Nagsama-sama silang lahat dyan. Ayan yung mga pinapasahod natin. Ayan yung mga kumukuha pat sa tuwing bumibili tayo ng chichirya. Ayan yung mga tax natin dyan napupunta. Grabe, grabe. Sabi ko nga, sana man lang kayo yung maging mga simbolo at ehemplo ng, alam mo yon, yung maximum tolerance. Hindi ba yung mga pulis natin, maximum tolerance? Kahit hampasin sila <laughs> sa rally, di ba? Maximum tolerance. Maximum tolerance. Kahit mura-murahin sila ng mga pag nagrarally, maximum tolerance. Kahit sinasabihan sila ng mga nagrarally na mga PI kayo, mga baboy kayo, mga pulis. Mga magnanakaw kayo sa gobyerno. Kahit sinasabihan sila ng ganun harap-harapan, maximum tolerance. Gusto nating sabihin sa mga kapulisan natin na maging mahinahon, tapos kayo na mga gumagawa ng batas, konting ano lang, konting misunderstandings, konting sigawan, konting anuhan lang dyan, sagutan lang dyan, contempt na kagad. Meron kayong grounds for contempt. Alam natin yan. Meron kayong power to put any person in contempt at kapag ka lumabag. Pero di ba, mga tao naman tayo, tsaka pare-parehas naman tayo mga Pilipino. Kung hindi kayo nagkakaintindihan, eh di mag-usap kayo ng mahinahon. Bakit kasi parang binababoy naman natin yung tao? Ganun na po ba pag nagpatawag po tayo sa Congress? I-expect na ba nung pinapatawag nyo na bababuyin nyo sila? Halimbawa, isang tao pinatawag nyo dyan, pwede na ba niyang i-expect na bababuyin nyo siya? Hindi ba dapat kaya nga kami nagpunta dyan kasi para magtulungan tayo? Di ba? Ngayon, kung feeling nung tao inalalabag yung kanyang karapatan, mas maganda, paliwanagan niyo siya. Kayo nakakaalam ng batas dapat eh. Paliwanagan niyo siya, Aka Eric, wait, wait, hindi ka namin inaano dito. Gusto lang namin malaman yung iyong source. O, so ayaw mo sabihin yung source. Ayaw ko po talaga. Ayaw kong sabihin kasi kawawa naman yung tao. Meron talaga akong source pero under the law, eh meron naman akong karapatan, sir. Baka naman pwede. Alam niyo, mas masahol pa kayo dun sa ano, dun sa mga hulidap at saka yung mga nagtatanim ng ebidensya. Oo, mas masahol pa tayo dun. Kasi yung parang ganun din yun eh. Planted na planted lahat eh. Saka maganda sana mga congressman, siguro medyo relax lang. Kapag ganyan, di ba? O, mainit yung isa, mainit ka din. Ano masosolve nyo kung parehas kayo mainit? Tapos gusto nyo ng peace talks. Gusto nyo makipag-usap tayo sa mga pumapatay sa mga sundalo natin. O, so gusto nyo ng peace talks, pero pagkausap nyo yung mga resource persons, walang peace. Contempt.
Diba? Sana naman, kung gusto nating makipag-usap ng kapayapaan sa mga rebeldeng komunista, dapat sa mga taxpayers at sa mga membro ng gobyerno, yung mga yan, mga tiga-gobyerno yan, NTF-ELCAC. Sana mas lalo kayong ano, mas lalo kayong mahinahon. E paano, anong klase nyo, paano nyo kakausapin yung mga NPA? Alam niyo si Ka Eric, ganyan pag kinausap niyo yung mga militante, ganyan sila sumagot. O paano kayo makikipag peace talks doon sa mga taong katulad ni Ka Eric na kung sumagot pa ba lang? Hindi ba? Kaya sana naman mga congressman, wag naman natin gamitin yung ating ranggo, yung ating posisyon sa gobyerno para naman makapang-apak ng ordinaryong Pilipino. Kasi lalo na, katulad kami, o kaming mga maliliit lang na mga broadcaster, mga vlogger, kahit hindi po kami miyembro ng ano, ng media, sa pagkakaalam ko, pwede po kaming sumagot kapag alam na namin na mali. Hindi ba? Diyos ko po. Oo, sabi nga, wala nang Korte Suprema, Congress na ang tagahatol. Hindi na nire-respeto. Ako, binabasa ko lang to. Ako po, nag-ano lang ako talaga. Minsan yun talaga ang feeling ko na parang ano, mas parang, alam mo yun, parang ang dumi-dumi na. Parang ang hirap-hirap ng magdahilan. Parang kriminal na kagad yung taong ipinatawag nyo dyan kasi kung tratuhin nyo siya, para siyang wala siyang karapatan. Ay nako, sige, play pa natin ito. Ayan, nagkakasagutan sila. Sana, oh, order in the court. Order in the court. Ah, Mr. Celis, Mr. Celis, relax lang, di ba? Kung ako yung committee chair, relax lang, relax lang. Ayaw namin mag-contempt dito. Ayaw namin. Kasi po, ang grounds for contempt, paliwanag nyo, ang grounds for contempt po, under section ganito, ganyan, ay ito, yung ginagawa nyo po, eh, lumalabag na po kayo sa ano, binabastos nyo na po yung Congress. Wag naman pong ganyan. Dapat ganun. Wag naman pong ganyan. Ayan no, under section 11 of blah blah blah, ano na po, yung inyo pong ginagawa ay contemptuous. Kaya bigyan po kita ng pagkakataon, baguhin mo po kasi ayaw po namin na ma-contempt ka. Kasi po, kaya po tayo nandito para magkalinawan, hindi po magkalabuan at magkakulungan. Di ba dapat ganun? Dapat po mahinahon. Dapat ipakita nyo po kung may mahinahon dito sa Pilipinas, kayo yun. Kasi kung ganyan pa lang, under pressure na kayo, ganyan pa lang, stress na kayo, ganyan pa lang, mainit, paano kayo nagsiserve sa mga constituents nyo? So every time na may tatanungin yung constituents nyo, sinabi mo noon, pinangako mo sa amin noon, 20 pesos na kilo ng bigas. Eh bakit hanggang ngayon wala pa? Contempt ka. Ganun na ba tayo? Huwag naman ganun. Hindi naman tayo ano, hindi naman tayo South Africa.
Hindi naman tayo Russia. Hindi naman tayo China at North Korea na tawag dito, komunista. Sorry, hindi komunista yung South Africa. Naano ko lang, kasi di ba may mga bansa sa South Africa, di ba pinuputulan nila ng kamay yung mga tao. Yun lang, sana sa susunod, kung may susunod pa yan, baka naman pwede. Para meron tayong masolusyonan, meron kayong magawang batas. Eh, dapat kalmado po tayong lahat. Kayo po yung dapat unang-una sa lahat na nagpapakita kung paano maging mga statesman. Kung papaano maging kalmado under pressure, di ba? Dapat ganun. Kayo yung dapat nagsisilbing ehemplo sa mga tao na nire-represent ninyo na hindi magmalabis sa mga kapangyarihan nila. Ah, di ba? O play.
Kaya You challenge us?
Your Honor. Yes.
Okay. What's the pleasure, Mr.
If that will be seen in the nation na walang karapatan ang mga invited guests dito na magpahayag, Your Honor, with due respect to you.
Chairman?
Oh, si Ka Eric is <laughs> ready for everything, for anything. Itong tao na to has been an NPA for a long time and actually mataas ang katungkulan nito. Sanay ito sa ganyan, sanay ito sa magtago, sanay ito siya makipagbakbakan, sanay ito siya makipagdialogo. Parang sinasabi nyo kasi, tinan mo habang ang gobyerno natin nakikipag-usap sa mga komunista na bumalik sila sa gobyerno, magtiwala kayo sa gobyerno, bumalik kayo sa gobyerno para malaman ninyo na mali yung pang-brainwash sa inyo na kung sino man mga nag-recruit sa inyo. Ang gobyerno ay mapagmahal, ang gobyerno ng Pilipinas ay mapag-alaga, ang gobyerno ng Pilipinas ay kakanlungin kayo bilang mga anak niya. Yeah, ganun natin sila eh, pag inaaya sila. Kaya bumalik na kayo, kayo mga rebelde, bumalik na kayo, bumalik na kayo sa gobyerno at ipararamdam ng gobyerno sa inyo yung mga bagay na hindi nyo naramdaman nung kayo ay kalaban pa ng gobyerno. Ah, di ba? Ang gobyerno po ay gobyerno na ayaw pumatay. Kaya po, para walang mamatay, eh, kayo na lang po ay bumalik na sa Pilipinas at tutulungan namin kaya. Di ba? Habang ang NTF-ELCAC, pinaghirapan ni PRRD yan, as much as possible, ayaw din nila ng gera, inaano nila, kumbaga hinihikayat nila yung mga rebelde na magbalik loob sa gobyerno. Anak ng putya, yung isang tao na nagbalik sa loob sa gobyerno, nilagay niyo sa kulungan, anong klaseng image ng gobyerno yung ipinakikita natin? So, ang sinasabi nung mga komunista ngayon, oh, di mo, tingnan mo, O tingnan mo, mga paano yan? Tayo mga kalaban ng gobyerno. Paano hindi man magtitiwala tayo sa kanila? Eh yung nagtiwala sa kanila si Ka Eric, ayun, yung gobyernong binalikan niya, yun din yung nagkulong sa kanya. Kaya ito po sa amin pagpapaliwanag lang po ha. Ito po sa amin pagpapaliwanag kasi baka minsan, baka sa sobrang kapangyarihan, minsan baka pumapasok na yung posisyon sa ating mga ulo eh. Na minsan, pagka feeling natin dahil congressman tayo, senador tayo, kasi may kasabihan sila na sa Pilipinas, yung mga government employees, officials, para silang mga hari eh. Nung panahon po ni PRRD, lagi niyang sinasabi na ako po ay trabahante ng gobyerno. Ako po ay dapat magtrabaho para sa inyo. So si PRRD, maraming batikos sa kanya. May pinakulong ba yan? Meron bang binaboy yan? Nagtanong sila ng baboy, sasagutin niya ng baboy, that's it. Pero may pinakulong ba yan? Wala. Oo, tapos tayo, mga congressman lang tayo. Hindi man congressman lang, ha? I mean, mataas na posisyon yan sa gobyerno natin. Pero, sana naman. Kung gusto niyo pong irespeto kayo bilang mga congressman, eh dapat, eh mag-act kayo na talagang karespe-respeto kayo.
Sinubukan namang alukin ng executive session ni Navotas Congressman Toby Tiangco si Celiz pero para doon isiwalat ang kanyang source. Pero tumanggi pa rin ang SMNI anchor. Sa huli, pinakontempt ng Kamara ang broadcaster at pinasubpoena ang dalawa niyang telepono.
I move to contempt, to cite for contempt Mr. Celiz for on these two grounds under Section 11. So move, Mr. Chair.
There's a motion.
Second the motion.
There's a motion duly seconded. There being no objections, on a unanimous vote, the Ka Eric is cited for contempt.
Mr. Mr. Chairman, may I be recognized?
May I ask the Sergeant of Arms to please take the
Mr. Chairman.
Mr. Chair.
Ka Eric.
So yun na yun. Well again, Ka Eric might have violated yung code of conduct ninyo dyan sa Congress. He might have violated it. Okay, sige. Pero as far as we know, wala siyang violate na batas. Wala po siyang violate na batas as far as we know. Kasi ang ginawa lang po niya is nagtanong siya tsaka pinrotektahan lang niya yung nagbigay sa kanya ng information, and according to him, eh ano po, matagal na pong nagbibigay sa kanya ng information yun.